Sa Davao City kung saan inaabangan naman ang pagbisita sa sementeryo ni na Vice President Sara Duterte at dating Pangulong Rodrigo Duterte. Live po na magbabalita sa mula po sa Davao City si Bryll Montalvo. Bryll, una sa lahat, dumalaw na ba sina dating Pangulong Rodrigo Duterte sa sementeryo?
Angela, hindi pa nga nakakadalaw uh, sa puntod ng kaniyang mga magulang sa Roman Catholic Cemetery dito sa Davao City si former President Rodrigo Duterte maging uh, si Vice President Sara Duterte. Pero anumang oras ngayong araw, Angela, ay inaasahan ang kanilang pagbisita. Angela?
Uh, Bryll, marami na rin bang Dabawenyo ang bumisita sa puntod ng kanilang mga mahal sa buhay?
Angela, kanina nga sa aming uh, pag-ikot uh, dito sa Davao City ay uh, dagsa na ang mga Dabawenyo na nagpunta sa sementeryo dito sa Davao City, Angela. At uh, ngayon nga ay uh, peaceful naman or uh, malinaw naman ang uh, sitwasyon dito sa mga sementeryo sa Davao City. Kung ikumpara noong uh, ta- nakaraang taon, Angela, ay uh, mas kaunti ang uh, dagsa ng mga tao dito sa mga pampubliko at sementeryo dito sa Davao City. Angela?
Paano naman ang sistema ng security dyan sa sementeryo, Bryll?
Angela, mahigpit din ang uh, seguridad dito sa mga sementeryo dito sa Davao City. Pagpasok pa lang sa mga sementeryo ay uh, nakapwesto na ang mga security forces sa entrance para i-check ang mga dalang gamit ng mga tao. Nag-deploy din ng mahigit apat na libo na security personnel na magbabantay sa mga sementeryo sa Davao Region. Angela, pinagbabawal naman na dalhin sa loob ng mga sementeryo dito sa Davao City ang mga deadly weapon o mga matutulis na bagay gaya ng kutsilyo, mga gamit pang sugal gaya ng mga baraha, mga speaker o maiingay na bagay, pati na rin ang mga alak. Angela?
At uh, hanggang anong oras naman bukas sa publiko ang mga sementeryo at uh, syempre, papayagan ba yung mga mag, uh, may balak na mag-overnight dyan mismo sa sementeryo?
Angela, ayon nga sa pulisya, hanggang alas nuwebe lang ng gabi, pinahihintulutan ang mga tao sa loob ng sementeryo dito sa Davao City. Angela?
Alright, maraming salamat sa iyo, Bryll Montalvo.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.